Sa
Diri kami karon sa Makilala, mabakal kami sang cladding.
sa
Amo lang ning available nga kulay ho. Ano kaya yung kulay na malo? Anong tawag sa ni? Basta amo ning available diri nga kulay. Napili naman yung kulay is, anong tawag niyan oh? Ayan oh.
Ma-blue, hindi man siya blue, sky, di ba sa sky blue?
Amo nang kulay nga napili namon.
Hindi man sa sky blue eh.
Ara.
Yellow green.
Diri ni siya sa Makilala. Ang pangalan niya ato busy man, hindi naton mabasahan.
Tara.
Ari oh. Ni ari siya. Plain pa gali ni siya. Sobrang pagka-plain pa gali niya oh.
Hindi.
Plain pa gali ni siya oh. Diri diri. Ay, uod nami pod na siya no. Daw kahoy. Ari ang pangalan oh. Diri. Nami pod ni siya mahal no. Mahal? Okay, ganahan ka sa ni? Nami pod ang kulay niya. Ano guys, anong nami? Ara? Yan siya. O ayan oh. Damo pa siya ra oh, damo diri. Hindi ko. Ari diri oh, ano nila ang kulay. Ano lang nga factory diri. Araw na. Nagawas na, naka-design na.
Ano pa nito? Kailangan kaya ng metro.
Oh, dahil lang. Hindi na pwedeng manugay mo.
Ito, ito agin.
Sino ba mang kutunta? Dali. Ano imo gusto? Ara?
Ano na nami? Ayan.
Ora to.
Kuwari.
Ara oh.
Ayo, plain.
Nami man siya. Dulo medyo ay ikaw, ano ba gusto mo? Ha?
Oo nga to man, pare-pares na silingan.
Gani ato na lang aton.
Ang
Ato na lang tong unan ato nga choice.
Are?
Oo. No. No. Tara.
Parehas ano kulay kay
Ari ito mahal oh. Mahal para sa niyo.
Ah, 7. Galing siya, ma'am. 7. 7.
524.
5. Ang 8.
610.
Ah, parehas. Gili. Parehas lang siya. Kaya na, para maano na to.
Oo, gani. Why ba mag-istorya pa siya?
Dapat i-classic ang gi-order mo sa gutter.
Para maano na to, padala natin to.
Padala sa dayon.
Gani, ang sample na gutter. Pero ang order nimo gutter. Gutter di ang gutter. Mali gina siya, ma'am. Dapat ang order mo sa ay dapat classic.
Para balikan na karon.
Gani. Mag-istorya pa gani.
Para isang pag makuha na to.
Classic man di ito.
1160.
Classic yang gidala sampo pero ang order diri gutter.
11369.
Ma'am.